Sa ibang balita, naharap ngayon sa kaso ang ilang tauhan ng Philippine Drug Enforcement Agency dahil sa pagkakasangkot umano sa serye ng tanim droga dito sa Puerto Princesa, Palawan. Pero naninindigan ng ahensya, walang mali sa kanilang ginagawa. Narito ang huling bahagi ng aming eksklusibong report. Ang mga C C T V footage raw na ito ang pinakamatibay na ebidensya na hindi lehitimo ang operasyon ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A laban sa mga umano'y biktima ng tanim droga sa Puerto Princesa, Palawan. Para sa piskal ng syudad, malinaw na alas singko ng hapon dinampot ang biktimang si Maggie Greganda. Pagkalabas na pagkalabas niya ng branch ng Express Padala. Taliwas ito sa report ng P D E A na nahuli ito sa buy-bust operation ng alas onse ng gabi.
So how can there be a buy-bust operation when the suspect is already in their custody? Yun ang tingin namin.
Ang estudyante namang inaresto rin sa tapat ng parehong lugar, nakunan pang inaabutan ng pera bago hinuli. Nabiktima rin daw ng umano'y modus ang anak ng driver ng Kura Paroko ng Puerto Princesa. Kaya ang C I D G nagsampa na ng kasong kidnapping, carnapping at planting of evidence laban sa mga operatiba ng P D E A.
Dito sa resolusyon ng piskalya na dinismiss ang kaso laban dito sa mga complainant namin, ay maliwanag na dito na dito sinasabi agad ng, ng prosecutor na may probable cause na nagtanim ng droga ang ating mga kasama.
Dumepensa naman ang P D E A.
Wala pong, wala pong tanim droga na nagaganap dito, sir, sa probinsya ng Palawan, sir. Nagtataka kami, sir, kasi kami, alam namin sa sarili namin na proper yung trabaho na ginawa namin.
Kini-question din nila ang C C T V footage.
Nakita ko na, kaya lang iniisip ko kung yung tropa ba yan, yung mga kasama ko ba talaga, o ano ba yan, in- inedit ba yan. Kailangan pa rin po talaga, sir, na ma- yung authenticity ng video, sir.
Pero ang isang broadcaster sa Palawan na unang nag-expose ng mga kaso, di kumbinsido.
Ang P D E A nagsisinungaling. May interview ako sa kanila. Inamin nila yung video. Kung ano yung lumalabas doon sa video. Inamin nila na tama yung nasa video. Ang alibay nila, oo tama, nakuha namin sa ganung oras yung biktima. Pero pinakawala namin, nagbenta na naman daw ulit.
Naalarma na rin ang simbahan sa issue.
We will intervene. At least uh, in public information, uh, we can use we can use the, the pulpit uh, to inform the people na to be careful sa mga ganyan and to denounce, of course. That's the only thing we can do, to denounce.
Panalangin ng mga taga Puerto Princesa, huwag naman daw sana matulad sa tanimbala sa N A I A ang kanilang problema dito sa lungsod. Kaya isang agaran at masusing investigasyon ang kanilang hiling. Pero para naman sa taga P D E A, trabaho lang ang kanilang ginagawa at patuloy nilang tutugisin ang mga drug addict at drug lord sa lalawigan. Mula rito sa Puerto Princesa City, Erwin Tulfo, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.